Hi, hello guys. So, kukumustahin ko po muna yung mga taga-supporter o taga-suporta ni Apollo Quiboloy. Ito si Mister Surrenderis. Diyos ko. Surrenderis. Kuno. Diyos ko, sino lolokohin nyo na surrenderis? Sa haba-haba ng kanyang pinagtatago. Tapos ngayon, nung siya'y nasukol na, na corner na, sasabihin nyo surrenderis. At saka, shoutout nga po pala kay Sarah Crew. No. O, nasa na? Sinusuportahan mo si Quiboloy, ah, no? Nawa naman ay yung suportahan pa rin ngayon at saka tulong-tulungan mo. Ngayon ko lang nalaman na talaga, no, na maganda ang justice system dito sa Pilipinas. So, imaginein mo, kahit Diyos, nakukulong. <laughs> May pa-stop-stop ka pa, Pastor Quiboloy, ha? Stop! Look and listen! Kulong! <laughs> Yung mga hayop ka. Pisting yawa ka niya. So, ayun, yung mga taga-sunod ni Quiboloy, mga supporter ni Quiboloy, ah, yung mga taong mag-aalay ng buhay para kay Pastor Quiboloy, o ialay nyo na! <laughs> Nag-aantay po kami, ialay nyo na. No, si Sarah Crew, <laughs> si Bato de la Rosa, si Robin. Oh, nasa na yun? Oh, nasa pa yung mga D D shot diyan? Oh, yung Justice for Quiboloy. Anong Justice for Quiboloy? Diyos mio, por favor, para naman kayong mga sungabels dyan. Ito talagang, Diyos ko, surrenderis. Si Mister Surrenderis, ang Diyos ng mga Diyos. <laughs> Stop! Mm, kulong. <laughs> Deserve.